Judy Isabella. Our judge number 1, Elmer Paco. Judge number 2, G. Aporti. Our judge number 3, Christian Our official timekeeper, Rafael Rivera.
Nakadalawa na sa atin yung beer mo ba?
Our official technical delegate, Sir Edwin Camano. Pinaghanda na po namin lahat ng mga bronze medalist, ano? Lahat ng bronze medalist ng School Boys, ano? Sa 34 kilograms, bronze medalist, Elmer Vitoria, 41 Buaya ng Aborlan. Sa 36 kilogram, bronze medalist, Irish Madison Gallego, Jumil Aloro ng Rizal. Sa 38 kilogram, Darwin Lagera ng Narra, Francil Enriquez ng El Nido.
Taga rin Rizal at ano
Nakahanda na po yan at pagkatapos po ng School Boys Boxer natin, tayo po ay mag-award na ng kanilang mga medal.
Rizal at Coron?
At nang makakuha po sila ng kanilang incentives, pinapaalala po natin sa lahat ng mga trainer, coaches, ang amateur boxing po ay walang premyo, ano? Hindi tayo professional boxers na nagkakaroon ng premyo. Ito po ay mga honorarium nila o incentives lang sa amateur. Dahil baka tayo po ay naging amateur boxer, Demanded by performance po tayo.
Blue corner, left.
Pagka tayo po ay naging professional boxer, demanded of money na tayo. Ganun po yan yung labanan. Former Philippine team, ano, si Sir Ignacio Jeremias. Sir, magandang hapon po sa inyo dyan. At saka siyempre, hinihintay natin ang ating Olympian boxer na si Romeo Green. Ating Olympian boxer ay pupunta rin po dito na si Romeo Green at siya po ay mag-scout ng mga potential boxer. At saka sa mga salute, ano, salute at baka may makita sa open na magpakitang gilas kayo na kung mga nakikita natin na talagang sila ay potential, kayo po ay kukunin na Team C ng Philippine team. Kaya sa mamaya-maya siguro, wala pa, hindi ko pa nakikita dito ating kaibigan na Olympian, ano, na si Sir Romeo Green, ang national coach po. Isa po siya sa mga national coach na nag-scout ng mga potential boxer dito po sa lungsod ng Puerto Princesa at saka sa lalawigan ng Palawan. At may nakuha na po siya isang boxer siya, no, si Ian isang training. Ay, napakagandang pribilehiyo. At ganun din po yung Fight Club Philippines, naghahanap din ng mga potential boxer, ano, at saka mga trainer ng mga Muay Thai, MMA, na punta lang po kayo dito sa amin para makilala ko kayo ng
No, isa pa. Ay, naku.
Ay, sir, sir.
Oh, red ako, ah.
Hindi, wala. Blue, blue manalo.
Red ako.
Blue manalo.
We would like to acknowledge the presence of Municipal Sports Coordinator ng Sir Ronaldo Gutierrez, sir.
Aha.
Magandang hapon po sa inyo dyan.
Paramihan ang suntok to eh.
Na, isa pa.
Blue manalo, ah.
Blue nga ito, kay siya nagdadala.
Oh, blue manalo, di ba?
And now, ladies and gentlemen, result of bout number 76. And the winner and the champion in the red corner, Michael Mendoza ng Municipality of Rizal.
Wala ito.
Judge number 1.
Kevin, check.